So, ayun, quick update lang muna tayo sa S B nineteen. So, congratulations sa kakatapos lang na Billboard Pan Army Face Off. So, ayun nga, panalo nga yung S B nineteen, ano. So, a total votes of forty-nine point five million. So, grabe, uh, mas lalo talagang uh, lumakas, lumaki, ano, grabe, congratulations sa S B nineteen and syempre sa lahat ng eighteen and syempre sa ibang mga fandom din na tumulong, ano, para mapanalo ang S B nineteen. So, ayun, nakakatuwa lang, ano, dahil three consecutive years silang sunod-sunod. So, ayun, uh, nakakatuwa lang and syempre sobrang nakakataba ng puso, lalong-lalo na uh, sa mga eighteen na no, na talagang nagsumikap para mapanalo. Yung iba talaga walang tulog. Kahit na ako, minsan sobrang nakakainis pa yung site dahil sobrang bagal, pero ayun, tuloy-tuloy pa rin dahil lalong-lalo na iba din yung time dito sa Kuwait. So ayun nga, ngayon madaling araw dito sa Kuwait, nakita ko na kaagad, ano. So ayun, congratulations syempre sa S B nineteen and pangatlong taon and third anniversary pa nila ng uh, kanilang baby onesie. So ayun, nakakatuwa lang. And yung kanilang E P din is pang tatlo, tatlo, right? Ah, grabe. Sobrang congratulations sa S B nineteen and syempre sa lahat ng eighteen. And syempre, panoorin nyo yung kanilang uh, episode, ano, sa kanilang show break, ano, doon sa, uh, ano ba tawag nun? Si Ken yung nanalo. Basta panoorin nyo, puntahan nyo yung kanilang